Bo! Bo!
Hmm.
Ote, kumusta na baboy?
Ay, okay na, makatindog na.
Ay, mayo eh.
Mayo gidi?
<laughs> Mayo pang baboy.
Ha?
Mayo pang baboy.
Ano, mayo naman gid gani. Makatindog naman.
Oh, mayo pang baboy ba? Kay bisag lain ang paminaw, makatindog.
Unsa di ay? Tindog. Lain paminaw.
<laughs> Hindi ah. Ang baboy makatindog pa bisag lain paminaw niya, pero ang iban dira, bisag ma bisag maayo ilang nga lawas, hindi na mo tindog.
Sa iban. Sa di matindog, Ros? May lawas.
<laughs> Balik. So, ang
Unsay dili matindog ang mayo lawas?
sila <laughs>
Unsa?
ang iban dira ba bisag mayang lawas hindi makatindog, hindi mo tindog ba?
Unsa ko na Ros god ay nga tindog nga mayo lawas? Ah, ako na pod.
<laughs> Wala.
Paglakat dito Ros me.
Wala magets mo siya dayon bo no?
Ngano dili ko na ako mogits? Gawin nga mao man ha. Mao naman gid siya.
Hala. Hala.
Alam bukson gid mo og dili sa matindog. Alam unsaon gid mo?
Hala. Maayo ka.
Unsa naman ni si Rosmi oy?
Maayo kayo ka bo no?
Maabot nang diri kag mag kumpara kumpara ba?
Hindi kay matingalahan magudaton kay ang baboy gina ba du di, di, di la kaya pero ginapilit nila ba bisag galain lang paminaw mo tindog gid sila bo.
O te ako na pod.
Ikaw
Sabog. Ako na pod wala na po tindog-tindog ne. Alam unsaon ta ne?
kay ikaw bisag maayo ila paminaw ba ang iban maayo pa ila paminaw tapos ambot nganong di mo tindog.
Sa ato pa wala na gid Ros, in hotel na gid ko.
<laughs>
Ha? Wala ta lang gon, maabot man gyapon ang panahon.
Hala.
Kung tinuig siya te, maura na siya eh.
Hala.
Alam bukson ginato, noon sa naman tao ni si Rosme oy. Patindugon gid ang di na matindog, noon sa naman. Perti gid si Rosme ba? But ginadog daog na lang kita nimo bayo. Tanan na lang gid, agi kay kuan tanan.
Ambot gani ah, dapat gani na mayo gani ang lawas mo tindog na siya kay mayo ang lawas pero kay ambot katingalahan.
Paglakat dito Rosme, patiran ta ka na imong tindog-tindog karon. Lakat dito, ikaw gani ka tindog-tindog, man gani ikaw wala man gani kay trabaho.
Hala. Amo gani dapat mo tindog gani na siya kay mat, kay walay trabaho.
Gani ikaw ha.
Matindog eh.
O tindog man gani lakat dito. Wala man ka japon gani obra-obra gani, pila na ka kuan gani. Ikaw magpakaon na diri sa mga kuan ta.
Hala.
Tagbaw biya ko kuan na na aron makatindog na na karon eh kumpara na pud sa kuha nga.
Hala.
Unsa naman ni si Rosmi eh?
<laughs> Hindi mo tindog di ay.
Kundi na eh lang kung saan ta na kay di na gid sa matindog.
Hala.
Wala tala magtindog ane.
Ano ba ndo ala balaan mo siya gino.
Wala na ako gadala.
<laughs>
Naglagot na gani kumayo ane kay wala tindog-tindog na.
Hala. O, te, unsa man dai na paano daw ka kunong lakat bo kung di ka katindog no unsa man si ibo ni?
Unsa naman? Palakat mo tindog imo na pong lubad-lubaron para di kay kumaulawan.
Hala. <laughs> Ulawan.
Unsa ba yan ning bayanan?
<laughs>